Good evening, online buddies! Pasensya na kayo, ngayon lang tayo nakapag-vlog or nakapag-upload ng video. Alam naman natin na masyado tayong busy sa paaralan. Mas inuna natin yung mga trabaho natin bilang isang guro. Okay, yun yung dahilan kung bakit uh, isang buwan tayo, magpalipas tayo ng isang buwan, hindi natin namamalayan, isang buwan na pala, hindi tayo nakapag-upload ng video. Pero patuloy pa rin tayo sa pagsagot sa mga katanungan na naroon sa ating okay, YouTube comments. Ano? Patuloy lang kayong mag-comments. Sa mga nangangarap na makapag-aral, makapagtapos, or uh, makapagpatuloy, congratulations sa inyo. Saludo ko sa mga estudyanteng ganito na nangangarap na makatapos ng pag-aaral, naniniwala sila na ang diploma ay higit na mas mataas kaysa diskarte. Although kailangan natin pareho yan. Ang uh, pagkakaroon ng diploma ay susi upang maunawaan mong lalo ang mga mararanasan mo pa sa mga susunod na buwan, taon, henerasyon. Okay, dekada, henerasyon. Lahat ng yan, kailangan kumuha pa, ka pa rin ng diploma. Kaya nga kapag tinanong mo yung mga mayayaman or yung mga rich kids, yung mga rich businessmen, yung mga hindi nakatapos ng, uh, ng kolehiyo, ay nagiging topic pa rin nila ito na undergrad sila, tapos nakatapos sila ng uh, high school, tapos naging milyonaryo sila. <laughs> Hindi maiiwasan na meron silang parang resentment ba tawag doon? Meron pa para silang may parang may itinatago pa rin sila, may mga hindi naman masasabing pagsisisi or uh, hindi naman masasabing uh, hindi nila nalulungkot sila dahil hindi nila nagawa yung bagay na yun. Kundi parang kulang. Mas maganda talaga kung makakatapos ka ng pag-aaral. Pero nalulungkot ako dahil karamihan sa mga comments dito sa ating YouTube channel ay tungkol sa mga estudyante na nahahadlangan ng uh, mga, for example, yung hindi nakapagbayad ng tuition. Um, may mga estudyante na ayaw tanggapin dahil kulang yung dokumento, ay ipit ang dokumento, family problems, et cetera. Those factors are really hindrances para makamit nila yung pangarap nilang makuha yung kurso na gusto nila, yung interest nila. Ang sarap kayang mabuhay kapag ka nakatapos ka ng pag-aaral. Lalong-lalo na formal education. We are talking about formal education. Ang sarap mabuhay kasi kahit walang-wala ka na, kahit simple lang yung buhay na meron ka, ay sobrang ligaya mo. Kasi ito yung kayamanan, hindi naman talaga mananakaw, ano? Ito yung kayamanan na sinasabing hindi ka man pinamanahan ng bahay at lupa, bukid, or uh, hasyenda ng iyong mga magulang, subalit pinatapos ka naman ng pag-aaral sa buhay na ito, masasabing ikaw ay blessed. Ikaw ay masasabing uh, lucky. By the way, ano nga bang pagkakaiba ng blessed at lucky? So, define natin ito on the spot, ano? Ito ay hango lamang sa sarili nating opinion. Pag sinabi nating uh, blessed or blessed, ayan, sila yung mga taong nagtagumpay, nakamit nila yung rurok ng kanilang pangarap dahil may entity na gumalaw para sa kanila. Kaya nga sinasabi natin, we are blessed by God, ano? Kasi God is doing something for you. It's not about you are doing something kaya ka sinuwerte o pinalad. It's about God is doing something for you. Ngayon, sa ibang mga tao naman, ang pagpapakahulugan nila sa blessed ay some people are used by God and then they are blessed because of them. People are, are helping you. People help you to achieve your goals in life. That is blessed. Samantalang yung lucky, mababasa natin ito sa iba't ibang pahayagan, lalong-lalo na sa internet. Sabi ng uh, isang uh, mahusay na speaker ay uh, when preparation meets the opportunity, that is called luck. Swerte ka raw kapag gumawa ka sa sarili mo ng isang bagay, nagsikap ka, pinaghandaan mo sa sarili mong paraan, tapos biglang may opportunity dumating, you are lucky. Yun daw yun. Sabi naman ng ibang uh, nasa larangan ng, uh, ng lottery, ayan, you are lucky daw kung halimbawa wala ka namang uh, ginagawa. Actually, pati yung mga nagsusugal, may ginagawang effort yan eh. Kaya nagtagumpay sila, kaya naging milyonaryo sila, kaya napanalunan nila yung loto. Ano yon? Napakatyaga nilang tumaya sa loto. And then, nadali din lang. Actually, hindi tamad yun. <laughs> Hindi pagiging tamad. Sila yung mga taong gumagawa, humahanap ng paraan upang si, ma-solve nila yung problem nila. And they're spending. It's not about just looking, just waiting. They are spending money. They are wasting their time para makataya doon. And then, umaasa sila. <laughs> Hindi sila nauubusan ng hope. We are looking into these uh, things positively, ano? Hindi natin kailangang i-blame yung mga taong uh, sumasali sa ganito. Kasi we are in uh, in uh, we are in uh, tawag dito yung kay Einstein, uh, theory of rel- relativism or relativity theory. O, ang ibig sabihin nun, hindi mo pwedeng i-judge yung isang ba- tao dahil sa kanyang ginagawa.
Kailangan tingnan mo pa rin yung culture they belong. Tingnan mo pa rin yung uh, kung anong uh, panahon na naroon sila, ano? Kung saang panahon naroon sila. So, hindi mo sila pwedeng i-judge dahil lang doon. Okay, kagaya ng mga tumataya sa loto, uh, sinuswerte. Sinuswerte yung mga taong ito kasi nag invest sila. Hindi pwedeng sabihin masama sila. Ito nga, ano, may nakita ako, may nabasa ako dito sa pahayagan na yung front page niya, online news to, no? Ang front page niya nakalagay, um, masama bang pumatay? Ayan. Depende. Kaya nga dyan papasok yung, yung theory ni Albert Einstein na theory of relativism. When uh, everything is related to each other and you can relate, you can understand something by looking into it, by uh, putting your uh, feet on that particular shoes, no? Okay. Masama bang pumatay, sabi nila. Ibig sabihin, kung masamang pumatay, sabi ng iba, masama raw pumatay. Yung mga sundalo natin, mga pulis, hindi na mapupunta sa langit yan. Kasi nakapatay sila ng isang uh, magnanakaw na nanlaban or isang uh, makasalanan or kriminal nanlaban, napatay nila. Hindi na ba sila mapupunta sa langit? Of course, yun nga yung theory of relativity na kung saan ay hindi lahat ng uh, ng uh, pumapatay ay masamang masama. Depende sa sitwasyon yan. Oh, hindi mo pwedeng uh, kitilin yung buhay ng isang tao kung wala naman siyang ginagawa or nakapikunan mo lang. Of course, just to defend yourself, you need to do that. Diba? Kahit nung araw eh, nung unang panahon, kapag nagkasala ka, bibitayin ka eh. And that is the deci- that was the decision of everybody. The decision of uh, the people in the court. Yun lang naman ang ating uh, topic ngayong gabing ito. Wala lang tayong uh, uh, mai-upload na tungkol sa pag-aaral, pero lahat halos na topic natin. And alam nyo naman na kaya natin nilikha itong YouTube channel natin is para may makausap tayong mga uh, estudyante na nag-iisip, matalino, matatalino. Ayan. Mahilig magbasa, mahilig sa debate, mahilig sa politika, lahat. Kasi it uh, sharpens our mind. When we talk about something, when we debate, when we argue healthily, we are sharpening our mind. And it's not bad. Hindi pwedeng uh, sabihin mali yan. Kasi sa school, di ba, may mga debate class tayo, argument, uh, arguments, something like that. Kaya tinuturo yung mga essay, yung mga paragraph, statement na argumentative, something like that. Tapos, in, high, in a higher level position, we are studying uh, editorial cartooning, editorial writing, in which you are arguing something just to prove something, di ba? So, this is a healthy conversation with you and with me. Sa mga uh, uh, subscriber natin, itong uh, vlog na ito ay nai-upload ko para sa inyo, para alam nyo kung bakit tayo sobrang busy, one month tayong uh, hindi nakapag-upload. Anyway, we are not forgetting the way or the time that we established this platform. And we will never stop. Sabay-sabay tayong aangat. Sa pagpapatuloy tayo, aalisin natin ang dumi na umiiral sa ating paligid. Thank you very much. This is Maestro Bino. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life. Have a great day. Have a good night.